Magandang araw, mga karambo. Mayroon naman tayo nitong bibigyan ng react at comment dito sa kay President Putin na walang pakundangang pangbubumba sa mga sibilyan eh. Ang tinatarget at hindi naman mga military, hindi naman mga army ng Ukraine. Ito dapat ang dalhin na sa ICC dahil napakadami na talaga itong pinatay itong presidente na to. Ito, panoorin natin tong balita ni Suksay TV.
Russia wala na talagang sinasanto. Inilunsad ng Russia ang isang matinding pag-atake laban sa energy infrastructure ng Ukraine gamit ang 184 na missile at drone. Bagamat maraming missile ang nasabat at napigilan ng Ukrainian Air Force, nagdulot pa rin ito ng matinding pinsala sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Kyiv. Kasabay nito, naranasan ng milyon-milyong Ukrainians ang pagkawala ng kuryente, tubig at heat source sa gitna ng napakalamig na panahon. Ayon kay Pangulong Volodymyr Zelensky, isang malinaw na pagpapakita ng kawalan ng awa at karahasan. Ano kalawak ang naging epekto ng pag-atake? Iyan ang ating aalamin.
84 na missile at drone.
Tinawag ni Zelensky ang aksyon ng Russia bilang inhumane at gayunpaman, ipinahayag niya na hindi matitinag ang kanilang bayan at hindi nila hahayaang sirain ng Russia ang kanilang pananampalataya at pagkakaisa.
Kuryente, tubig. Yun ang target, mga karambo, may digmaan
Dagdag pa rito, ipinahayag ng Ukrainian Foreign Minister na si Andriy Sybiha na ang pag-atake ay hindi lamang banta sa Ukraine, kundi pati na rin sa kalapit na mga bansa.
digmaan dito sa atin eh. Dahil ang tatargetin ng kalaban,
Isang missile umano ang dumaan sa airspace ng Moldova na kinondena ni Moldovan President Maia Sandu bilang malinaw na paglabag sa kanilang soberanya.
Kuryente.
Nagpahayag ng pagkondena ang Estados Unidos sa tinawag niyang outrageous ang atake. Tila aniya layunin ng Russia ang tanggalan ng init at kuryente ang mga Ukrainians. Ipipinag-utos niya sa US Department of Defense na patuloy na magbigay ng armas sa Ukraine bilang suporta sa laban nito laban sa agresyon ng Russia. Sa kabilang banda, tiniyak ng Moldova na handa silang magbigay ng suporta sa Ukraine habang nananatiling Alerto sa posibilidad ng mas malawak na epekto ng digmaan.
Moldova? Dumaan siya.
Samantala, mariing itinanggi ng Romania na may missile na dumaan sa kanilang airspace, ngunit ipinakita nito ang kahinaan ng seguridad sa rehiyon. Kinumpirma ng Russian Defense Ministry na isinagawa nila ang pag-atake gamit ang mga long-range precision weapon. Ayon sa kanila, matagumpay nilang natamaan ang lahat ng target na energy facilities na may mahalagang papel sa operasyon ng military-industrial complex ng Ukraine. Ngunit maraming kritiko ang nagsasabi na ang tunay na layunin ng Russia ay pahirapan ang mga sibilyan at sirain ang moral ng mga Ukrainians.
Hindi na-monitor ng Moldova yung ballistic missile na dumaan sa kanila.
Ang atake ay nagresulta sa matinding blackout sa maraming rehiyon ng Ukraine, kabilang ang Kharkiv, kung saan kalahating milyong residente ang nawalan ng tubig, kuryente, at init. Sa Kyiv, maraming tao ang nagtago sa mga istasyon ng metro habang nagaganap ang mga pag-atake. Bagamat puno ng takot, nanatiling matatag ang mga Ukrainians. Ayon sa DTEK, ang pinakamalaking energy company ng Ukraine, ito na ang ika-13 major attack sa kanilang energy sector ngayong taon. Mabilis na kumilos ang mga manggagawa upang maibalik ang kuryente, ngunit pinaalalahanan ang publiko na maghanda sa mas mahabang panahon ng kawalan ng serbisyo. Ang mga pag-atake ay tila bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Russia upang pilayin ang energy grid ng Ukraine. Sa kabila nito, nananatiling matatag ang Ukraine. Pahayag ni Zelensky, "Ukrainians are together today, and as long as we do this, evil has no chance." Ang pagpapakita ng puwersa sa araw ng isang mahalagang okasyon ay tila mensahe na kaya nilang kontrolin ang takbo ng buhay ng mga Ukrainians. Ang pagkakaisa at pananampalataya ang magiging susi ng kanilang tagumpay laban sa agresyon ng Russia. Ang pandaigdigang komunidad ay nananatiling kritikal sa aksyon ng Russia. Ayon sa mga analysts, ang tuloy-tuloy na suporta mula sa US, European Union at NATO ay patunay na hindi magpapadala ang mundo sa pananakot ng Russia. Patuloy ang daloy ng tulong, armas at humanitarian aid sa Ukraine. Ngunit kasabay nito, may mga banta rin sa seguridad ng rehiyon. Ang insidente ng missile sa Moldova ay nagpaalala sa lahat ng posibilidad ng spillover ng digmaan na maaaring magdulot ng mas malawak na sigalot sa Europa. Sa kabila ng lahat, nananatiling positibo ang pananaw ng Ukraine. Bagong ito ay nagdadala ng pag-asa na balang araw, makakamtan nila ang tunay na kalayaan at kapayapaan, ang humihinang lakas militar ng Russia. Samantala, ang sitwasyon naman sa Russia ay nagiging mas komplikado dahil sa kawalang proteksyon sa mga tropang North Korean na idineploy sa rehiyon ng Kursk. Ayon sa Ukraine, ang mga sundalong ito ay nakakaranas ng matinding pagkalugi sa laban, kung saan tila itinuring silang expendable ng kanilang mga opisyal, kasama ang mga Russian na kasamang lumalaban.
Armas sila nandyan.
Sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky na ang mga North Korean troops ay ipinapadala sa labanan na halos walang proteksyon at gumagawa ng matinding hakbang para maiwasang mahuli. Ayon pa sa kanya, malaki at napakalaki ang bilang ng kanilang casualty. Dagdag pa rito, may ilang sugatang sundalo mula sa North Korea ang namatay matapos mahuli ng mga puwersa ng Ukraine. Sa Washington, iniulat ni National Security Council spokesperson John Kirby na ang mga sundalo ng North Korea ay pumipili ng pagpapakamatay kaysa mahuli. Tinawag niya itong isang human wave tactic kung saan pilit silang isinusubo sa mga labang wala ng pag-asa. Tinatayang mahigit 1,000 North Korean troops ang napatay o nasugatan nitong nakaraang linggo lamang, kumpirmasyon ng mga ulat mula sa South Korea. Ang bagong military aid para sa Ukraine Ang tulong na ito ay magtatampok ng mga critical na air defense systems na aniya'y magiging mahalaga sa patuloy na pagsisikap ng Ukraine na protektahan ang kanilang teritoryo. Inaasahan ang anunsyo ng bagong security assistance package sa mga susunod na araw. Kabilang dito ang daan-daang libong artillery rounds, rockets, at armored vehicles na inaasahang darating. Sa kabila na ng digmaan, ang Slovakia ay nagpahayag ng kahandaan nitong mag-host ng peace talks sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon kay Slovak Prime Minister Robert Fico, handa silang maging plataporma para sa pag-uusap kahit pa may agam-agam ang Ukraine na maaaring maging pabor sa Russia ang anumang kasunduan. Samantala, sinabi ni Russian President Vladimir Putin na katanggap-tanggap ang Slovakia bilang lokasyon ng negosasyon, ngunit patuloy na nag-aalala ang Kiev sa posibleng mga kompromiso. Ang umiigting na digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay nagiging mas komplikado, lalo na sa paglahok ng mga tropang North Korean na tila ginagawang pambala lamang sa kanyon. Habang patuloy ang malaking pagkalugi sa panig ng North Korea, nagpapatuloy naman ang suporta ng kanluran para sa Ukraine sa anyo ng karagdagang armas at tulong militar. Samantala, attack ng Russia sa Ukraine ay isang makapangyarihang paalala ng brutalidad ng digmaan at ng tibay ng espiritu ng mga tao sa gitna ng kaguluhan. Habang nagdadalamhati ang mundo para sa mga naapektuhan ng karahasan, patuloy na nagiging simbolo ng katatagan ang Ukraine. Sa kanilang pagkakaisa, ipinapakita nila na hindi kailanman magtatagumpay ang kasamaan laban sa pagmamahalan, pag-asa at kapayapaan. Ano ang palagay mo sa marahas na pag-atake ng Russia sa Ukraine?
Okay lang ba sa
Ikomento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share. Maraming salamat at God bless.
Peace talk tapos i-ceasefire na lugmok na sila, lugmok na. Hindi sila makakabawi pag nag-ceasefire o nag-peace talk. Pero kung hindi rin naman mag-peace talk, may posibilidad na pwede silang ubusin ng Russia, napakadami ang Russia.